Hello, it is me, Mr. Ingrown, Davao City. Nandito po ako ngayon sa Sultan Kudarat. Umuwi ako. Dahil kasi pupuntahan ko yung mama ko kasi na-miss ko na sila. At isa pa, gibreakingan ko aking sasakyan. Ginamit ko ang sasakyan ko para kung kaya ko ba mag-drive papuntang Sultan Kudarat. Ang layo, 4 hours yung biyahe ko, mga kalugit. Kasama ko si Iyay, mga kalugit. Nagbili siya doon sa Manulit. Ayan siya, mag-hi ka, Iyay. Mag-hi ka, hi.
Hi.
Ayan, kasama ko si Iyay, no? Siya jud ang akong friend nga bisan asa mi naa gyapon, manglaki kami, naa gyapon siya, mga kalugit. So ayan, nagbili kami ng kay ang Isulan, nandiri sa Isulan, Sultan Kudarat. Kung mag-drive na ako, mga kalugit, kasi mag-drive na ako, uuwi na kami ng bahay. Diyos ko, gigutom kami. Tapos nagluto si mother ko sang lauya. So ayan, ayan, mainit-init pa ang pan ni Iyay mo, ho? Hmm? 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 Mainit, guys.
Nami pa gani pan.
Nami ang pan.
Mainit pa.
So, ayun, mga kalugit, see you later, ha. Magmaniho pa ko anay kay masabad ang mga tao, no? Kaya apit na mga igo akong sakyanan. So, thank you, I love you. See you. Hi, ayan, mga kalugit. Wait lang ya. Wait for a while. Wala kay ko nag-signal light ba, buanga oy. So ayun, mga kalugit, ayan, nag-drive ako, kita nyo na oh. Nang si Sultan Kudarat, kana. Kana, mga kalugit, i-zoom yay. Kanami gid sa Sultan Kudarat. Tanawa nyo. So lapit na kami, mga kalugit, diri sa amon nga lugar kung sa diin ako nagdako sa Esperanza, Sultan Kudarat, no? Kung sa diin ako damo laki sa una. Karon wala na koy laki oy, kay may mga asawa na, may mga pamilya na ang ilang mga bana, ang ilang mga asa ano. Ay, mga kalugit, si Sultan Kudarat oh, churchery ay. Diyos ko, lisod kung walay traffic light ba.
Namipip. Okay.
So thank you so much. See you later.
Nandito na ako ngayon sa aming lugar kung saan matatagpuan maraming ano, sa mga nagatakbo ngayon ng mga kagawad, no? Diyos ko, paayusan niyo pud ang dalan di kay madaog kamo, butuhon ka namo.
Kapitan.
Sa mga kapitan, sa mga kagawad, etchos-etchos, balungos. Unta, madaog mo kay adan nyo ang dalan, ipakita ang dalan niya.
Arang dalan oh.
Pakita ang dalan.
No. Ang dalan nga bato-bato.
Pakita namon ang among dalan nga malinawon sa kalibutan. Ayan. So, pasulod na kami sa among lugar. Ano?
Ayan oh. Asa ka gibata yay? Diri yay.
Ah.
Diri ka gibata.
Diri ko gibata no kung saan ang lugar namo. Ano na lang? Nandiri lugar.
Ayan oh. Papasok na po tayo. Ayan.
Agilang!
Ang mga
Ayan, amo ni among lugar pasulod no, pakita.
Darang dalan.
Kini ang dalan.
Patungo.
Patungo sa mansion.
Patungo sa mansion. Ladies!
Mads!
Kini ang mga kabataan diri sa ano.
Diba?
O, di ba? May pader na inyong dalan diri.
Ay, uritis ang usaring.
Di nga ngars.
Gwapa.
Judy magkaka kay
<laughs> Gitawag na lang ang bata kay mo agi.
Ay! Sa pagagbasa.
<laughs> Wala nang basa ng mansion. <laughs> Ay, kalugit.
Amo ni ang among dalan. Tanawa bi.
Tara oh.
Yay yay, tanawa yay.
Sige, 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 sige. Sige, sige. Go.
Ang sa dalom ba basi magasgasan?
Hindi ah. Go na.
Ano ka ng ano na yun ang backing? Kaya?
Kaya na. Go.
Yes!
Sulod.
Hello, oy. Punta na siya sa mga ano na ah.
Sa mga gilid-gilid.
<laughs> Diyos! Stikera.
Sanay na sa mga gilid-gilid dar nga mga ano.
Sanay na siya sa mga ano, mga
So ayan, ayan ang aming bahay, munting ito pakita yay.
Dara oh.
Munti Vicencio.
Puta.
Ay, at ah!
Bang, ang akong tatay.
Father. Amo na yung patatay, oh.
Buksi na, guard.
Pasok, pasok.
Kasi magasgasan naton nga four wheels.
Oh, na si Tatay Sherwin ni Jerwin.
Para si tatay ko, oh.
Sige, pasok.
Mang damdamo tanasin inyong ano, dalan.
Sin.
So man, uy, ang dalan giharangan yung sang ano, sang
Sige na gud uy. Sige na gud uy. Talagsara man ka nag ano diri gud. Go na.
Tiis ganda.
Ah, ito, ito.
Kinapit na naman.
Ah, si Mother oh.
Hello.
Hello dati, hello. Hi. Hi. Dito.
Wow.
Gawas yan.
Wara na, oo. Oh. Hug, hug, kiss, kiss.
Mang!
Gapanguro kamot, gapanguro kamot na.
Amo ni among tahanan, mga kalugit. Nagluto na sa mga.
Ay, sus, wag ka
Richard, Richard.
<laughs>
Asa ang bata mang isa? Dads! Amo ni amo, hindi nagluto sudan mga. Ari ang sudan amo, mga kalugit, nagluto si mamang sudan dali. Ari oh, dali lang.
Ah, asa di makaon dito diri?
Ha? Kapoy man John?
<laughs> Si Zona yung kamay. Kamay mo ka. Sunod anis, imo don.
Wala ni sunod.
Imo na sunod.
Yata ko ni ko maimpas na. May palit kog bagong.
Ban. Ban. Ah, hilak.
No?
Ay, hilak si mo, hilak.
4x4.
Kasi mamang nagluto lauya. Di rin lang doon ta magkaon oh.
Tapos sa sunod.
Kami ani oh. Si mamang oh. Si Mother, oh. Nagluto si mamang lauya, oo. Amo nang pinakagwapa at pinaka-virgin nga inahan ko sa balat nga lupa. Siya lang ang virgin diri sa ano, <laughs> Rao puta. Mang maligo tanyo. Ayan mga kalugit, see you later. Hi mga kalugit, kain tayo, kasama ko si ano, si Iyay, si Ingge. <laughs> Kaya ka lang. Nakaunta niyo lauya oh.
Oo.
Ay, gang.
Pangalan.
Wala may kayong sudan no, pakita.
Narang si Popo, ah, patay si Popo.
Ganya. Si Lolo.
Nag-alarm ni alas 4 yung magaling. Nato na nag alas 6.
One.
Hindi natin, kaon natin.
Sige, kaon ah.
Hindi ka mga kaon na?
Kaon na.
Thank you. Napso na lang alas 6.
Oo, pagaling niyo.
Wala gani naka-alarm. Ay, naka-alarm siya pero wala makabalo ka tingog.
Okay na gang. So kasama ko na sila oh, si tatay, gwapo kayo. Mag-hi ka tay. Puta oh, do si Oh, ayan oh.
Si Mother, hi.
Si Iyay mo ingging sa likod oh. Nan, guto ka nay. So ay mga kalugit, alis tan. Ayan. So, thank you.
Dili? No, to dali lang kayo no.
Ay, diri talaga pamayagpag kay damdam sa lagi na dagdag. May room sa ta diri kag ano, restaurant.
Ito na kami sa El Paraiso with Iyay, pamangkin, si Mamang, si Iyay mo, si Tatay to sa payag. And perfect, ang ganda. Ayan, na ano ka bang nalipay ka? Gwapa, oh. Ayan sila, oh. Ginoo ko, oh. Oh, perfect. Dali na. Ay, Diyos ko, gwapa-gwapa sila, oh.
Agoy.
Nung sa nangipon mo, ha? Nauman na kami ligo, so magkaon kami anay sa gawas. Mali. Kanagang. Gutom na sila. Ayan.
Ano si Donna?
Smile. Okay na. Unya na. Di gutom na mo, Mang? Ikaw, Tay. Ayan o. Ikaw, Gang. Gigutom na ka, no? Gutom na? Gamay ra? Kapag gwapa, oh. Wala mo lagi putlan imong buhok, no? Ngano man? Charo, eh. Putlan na to, diri ko to, bo, sa liog. Ayan. Si Iyay, oh. Si Mark John.
Hi, Mark John.
Amo na siya, Yay?
Mo siguro na. Mo dito.
Gigutom na sila. Dito. Gutom na mo, gang. Dito. Sabaw, paborito ni Jer, ano. Thank you. Ma'am, okay na, no? Mga kalugit, nakauwi na kami, mga kalugit. Ayan na si Mamang, nagchika-chikahan si Iyay kag ang best friend ko. Ayan, so dinala namin ang sobra dito sa bahay at doon si tatay tulog na doon, oh. Doon sa ano, tapos namin budiga. Mga palay namin dyan, yan ang mga palay. Tapos mother ko, ayan. Tapos doon sa likod ng bahay namin. Oh, ayan, di ba, mga kalugit? Mag-hi ka, besh. Oh, kapatid ni Ursula. <laughs> Ayan. So mga kalugit, ayan, grabe kapagod, as in. So ayan, mga kalugit, thank you, thank you so much. Paki-follow at subscribe ang aking lahat ng mga social media. Thank you, I love you.